For today's ulam, nagluto naman ako ng ginisang okra. Pero mas marami ang sahog, hindi mo pa ito naluluto, no? Kaya naman, behind the scene, ayan, i-prepare ko na yung mga ingredients na ating gagamitin. Naglagay na ako ng mantika sa ating mainit na kawali at nung mainit na ito, una kong ginisa itong ating luya. Nung umabot na sa kabilang bahay yung amoy ng luya, isinunod ko nang iginisa itong ating sibuyas at bawang. Pagkatapos ay sunod ko nang ilagay itong karne ng manok. Pwede rin kayong gumamit dito ng karne ng baboy o di naman kaya mga delata. Kung ano yung available na meron kayo, yun ang gamitin nyo. Niluto ko lamang itong karne ng manok hanggang sa magmantika. Pagkatapos ay sunod ko nang inilagay itong ating hiniwang kamatis. Hinalo-halo ko lang ito for about 2 to 3 minutes. Pagkatapos ay inilagay ko na yung ating mga pampalasa katulad ng oyster sauce, soy sauce. Dahil mahilig ako sa maanghang, naglagay ako ng black beans with chili oil at sambal chili. Hinalo-halo ko lang ito hanggang sa makover yung manok ng ating mga pampalasa na inilagay. Sunod ko namang inilagay itong ating tubig na pansabaw. Pagkatapos haluin ay tinakpan ko na at hinayaang maluto ito. After 10 minutes, sunod ko namang inilagay itong ating okra. Pagkatapos haluin ay tinakpan ko na ito para mas mabilis itong maluto. Half cook lamang ang pagkakaluto nito. After 3 to 5 minutes, ayan, luto na ang ating ulam. O, diba, napakasimple at napakadaling lutuin ng recipe ito.